Hi guys! Happy weekend! Today is a happy day because yung dalawa kong anak ay bumili ng rice cooker at saka automatic na washing machine.
Ako, binahan.
Parang unboxing lang po ito guys. Hmm. At ito po, bubuksan na namin. Pakikita namin sa inyo kung anong klase o brand yung nabili naming washing machine.
Natawa ako kay ano eh.
Ayan guys, binubuksan na nila yung ano, yung nabili nilang washing machine.
Ha? Kilala mo?
Excited silang makita kung ano yung itsura ng kanilang binili washing machine.
Ay. Ay, oo, munda yan. High-tech yan, yung gayaan.
Ayan. Ito yung binili nilang washing machine guys, automatic. And then, uh, dire-diretso na siya. Diretso laba na. Pag lumabas yung damit dito is tuyo na.
Ano nga yan?
Ayan na!
Hello.
Ay, hindi.
Ganda!
Ay, nga, hindi pa ito babae.
Pakita ko sa binili namin.
Washing machine na automatic.
Hello.
So,
Call, video call. Call rejected eh.
ayan. Ganda niya guys. Ah.
Ano
Mm. Ay, teka, styrofoam pala ito.
Ito, automatic.
Ayan. Kompleto na.
Ano, rice cooker.
Ah.
Ito, binili ko rin eh.
Wala, hindi ako.
Eh. Paano yan? Kailangan daw itagilid, ano?
Ayan guys, dire-diretso na yung ano, hindi na maglalagay ng tubig.
Oo.
Pag naglaba ka, dire-diretso na.
Ayan, basura. Ayan, ito.
Paglabas, tuyo na yung damit.
Utoy. Kailangan itagilid yan, Utoy.
Ah. Sa gilid.
Ito.
Sabi? Sabi nila.
Ang tatak niya ay Whirlpool. Tatagalin pa yung plastic guys. May plastic pa sila.
Uy, mama, ano ganyan?
Mama!
Mamaya na.
Kaya na daw.
Meron pang giveaways na donut.
Ayan. Oo. Oh, saan na?
Yan.
Nabahan ako.
Actually guys, hindi ko naman to alam.
Ano, M R Flex na.
Kasi sila may, pa, may plano na.
Ah, multipurpose na to.
Hindi ko alam na bibili sila.
Pwedeng rice cooker.
Nasa bahay lang ako.
Ah, may, may, may nakalagay shabu-shabu.
Silang dalawa nagplano. Mga bata.
Steamer, warmer. Ning, ning, ning.
Ganda.
Box lang eh. Mamaya na yung ano.
Ayan. I hope na nagustuhan niyo yung aking unboxing.